Yon. Makiki-birthday kami ngayon. Katatapos lang namin mag-live sa Spot Pinoy Saturday. Wala kaming live bukas kasi yun. <laughs> Walang live bukas. Ngayon kami nag-live. Kaya kung gusto niyo panoorin yung live, yan. Maraming salamat sa inyo. At panoorin niyo yung live ng Spot Pinoy. Pero malamang tapos na yun <laughs> kasi ano, panoorin niyo lang, masaya, masaya. Ngayon pupunta kami sa isang birthday yan. Yan. Happy birthday, Ken. Yan.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Makiki-birthday kami ngayon. Di ba, Dylan? Kay Ken.
Go, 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 go lang. Ay, malamig.
Sa classmate niya. Malamig nga. Malamig na pala. Ang temperature ay ayaw lumabas. eighteen.
Snow.
eighteen degrees Celsius.
Parang may snow na eh.
Oh. Oo nga, no? Pero naka-t-shirt ako ngayon kasi ayoko na mag-hoodie. Kasi paglabas naman ng sasakyan, diretso na lang doon.
Naka-heater ka na.
Oh, nag-heater na ako.
Oo nga, parang may snow ah.
Malamig na.
Parang mas malamig.
<laughs> Malamig na yung mga pupunta. Tingnan mo nga naman suot ng Lilian, malamig.
Parang mas mas malamig.
Nakapalda pa. Ano yun? Di ba? Hindi lamigin yan. Lilian, hindi ka nilalamig?
No.
Oh, no. Ano?
Hindi daw.
Hindi daw, pero
Tinan mo, tinan mo, natatay na rin mga
<laughs> hindi daw malamig.
That's been like that.
<laughs> Nag-lotion ka ba?
Yeah.
Hindi daw malamig. <laughs> Tayo na yung mga balahibo.
Pero nga, No.
<laughs> Ayun. Let's go. Dala niyo ba yung regalo niyo?
Bawal ang ano.
Bawal na malamig.
Makakapasok lang din.
<laughs> May ano yon. Malapit lang dito. Mga three minutes lang, nandun na kami. Sabi nga kanina sa akin ni Alvin, sabi niya, sabi ko, ano, nasaan kayo? Sabi ko, nagla-live kami ng Spot Pinoy. Sabi niya, sumusunduin ko na lang sila. Sumunod ka na lang. <laughs> Hindi ko naman ma-reply. Nakikita ko kasi habang nagla-live kami. Ayan. Makikikain kami.
Doon tayo maghahaponan.
Doon kami, hindi kami talaga nagluto. Makikikain kami. <laughs> Pag wala nang luto doon, malamang kakain na lang kami sa labas. Kasi wala talaga kami niluto. Pero malamang meron yun naman yun. Yan, punta na tayo sa birthday yan. Yan. Malapit lang dito yan. Tingnan nyo ha. Walang cut-cut to ha. <laughs> Oh, yun yung mga bata oh, naglalaro po. six P M ngayon. Pero ano, mabilis ng ano, lumubog ang araw. Yan. Parang Pilipinas na, di ba ganito six, di ba? Mga ganito. Kasi dati nine P M eh. Tirik na tirik pa yung araw.
Pupunta tayo sa ano, pangmayamang village dito sa lugar namin. Magaganda bahay dun eh. Sana in the future makabili rin ng bahay dyan pang Airbnb. Pero dito pa rin kami sa aming home sweet home eh.
Ano pa yan? Eight years pa.
Oh. <laughs> Ayan oh, ayan ang maganda dyan oh. Tingnan mo yung apartment na yan, nakikita nyo yan. Kung gusto, malamang apartment yan, di ako siguro hindi ibebenta yan, apartment yan. Yan maganda mag-rent kasi, tignan nyo oh, kung may anak kayo, no. Ayan na yung ano, may basketballan, may ano. Ayan, tignan, pakita mo Lian ha. Feeling ko talaga apartment yan.
Ano yun din mga ginagawa nila?
Ano yan, parang clubhouse siguro nila yan. O, ayun o, clubhouse. Oo. Pero ano yan, high-end apartment. Yung meron silang ito nga, multi-purpose hall, mga ganon. Parang ganito. Ito, ito wala eh, di ba? Itong mga apartment na to. Dito kasi eh, mahal na to eh. Yan, mahal na rin yan eh. Nasa eighteen hundred na yata ito eh. Yan o. Yan, may rent with us. Yan, tanong nyo na lang kung may bakante kung gusto nyo dyan. Pero kung lilipat kayo, maganda talaga. Abangan nyo yung bagong gawa na yun. Ito yung Hoxton na tinatawag dito. Magaganda bahay dito. Makakabili pa kayo ng ano dito, mga four hundred, no? Mga four hundred ang bahay. May three, may three hundred plus pa nga dito eh, di ba?
Mm.
Pero hindi na yun, hindi na single detached yata yan. Depende siguro. Ayan, oh, malaki rin yung park, oh. Di ba? Maganda rin. Di ba? Tapos yung mga bahay, ayan, oh. Mga mga bago. Hanggang dulo pa to, ah. Kasi doon dinedevelop, di ba? <laughs> Hanggang dulo. Ayan, oh. Saan ba yung ano nila? Ah, dito yan. Doon, oh, malalaki doon. Doon sa dulo na yan. Pero dito kami pupunta kasi. Siguro itong mga bahay na ganito, nasa three hundred plus, four hundred, no? Ayan, oh. Mga kulang-kulang, nasa three hundred to four hundred, no?
Oh,
four hundred plus.
single, single detached.
Oo, oh, yan. Pero ano yan, ha? Hindi, hindi mo makukuha ng three fifty siguro. Mga three fifty pataas ito siguro yan. Tapos to four hundred pataas. Pero hindi aabot ng five hundred yan. Kasi yung five hundred yung malaki na eh, di ba? Yung malalaki na ano na. Problema natin, parkingan pala.
Ikaw lang dito ang parkingan.
Oo. Ayan. Hanggang dulo pa yan ginagawa doon. Tapos dito rin. Iikot tayo. Sila Jade to. Hindi. Wala ko sila Jade. Iba pala. Ayan. Hanap lang kami ng parking.
Ayan, nandito na kami. Kain tayo. Spectacular, oh. <laughs> Kain. <laughs> Hindi na ako nakapag-vlog sa loob. Madami tao, nakakahiya eh. Ayan. Ginabi na kami. Pero hindi, mad- mabilis ano eh. Ah, ano ba to? Dumilim na kasi nga pa-winter na. Fall pa lang naman. Pa-fall. Ayan. Oh, may Sharon, oh. Sharon, wala na daw kasing bisita. Isa na lang eh. Ang dami pang pagkain. <laughs> Ganun talaga, Filipino party. Maraming pagkain. Susunod naman, birthday ni Dylan. Yo. Alis kami ni Lani. Ah, punta kaming Costco. Bili lang kami ng chicken. Mas mura kasi chicken doon, di ba? Napanood nyo doon sa last vlog yung chicken sa Superstore ang mahal. Yan. Ayun, bago ko umalis, shoutout kay Marlon Morco yan ng Batangas. Ang dumi na ito, mami. Oh.
Hmm.
Yan.
Kamay mo yun.
Parang gusto kong pa-detail yan. Marlon Morco ng Batangas yan, shoutout sa'yo. Tsaka sa asawa mo. <laughs> Asawa. Asawa yan. <laughs> Kami lang kasi tulog sila, sila Lian. Tsaka Dave Dylan. Kami lang. Sa tayo. Oh. Ikaw nag-start nito ah.
Ano nga?
Pong mayaman, ini-start.
Dadrive ko na nga sana.
Oh, ikaw na mag-drive. <laughs> Marunong din naman mag-start eh. That's a start.
This is start.
<laughs> Kasi yung card ko, mami.
Nandiyan ba?
Kunin mo, baka.
Diyan na sa wallet.
Parang malambot talaga yung gulong na.
Hindi sila umalis. Sila ni
Hindi. Yan. Ano ba ang iba-vlog natin? Yung nagtanong eh, sabi ano daw? Ah, pagkakaiba ng Regina, Vancouver at Toronto. Yan. Pag-usapan natin yan. Wala ko maglalagay sila ng rampa ng panibago. Yung pala, no? Tubo pa rin. Yun. Ayan, may nagre-request. Matagal niya na daw inaabangan yung uh, pagkakaiba ng, ano ba to? <laughs> Pagkakaiba ng Regina. Okay, zipper lane na naman. Teka lang. Pagkakaiba ng Regina, Vancouver at Toronto. Hindi ko masyado madidetailed ha, kasi sa Vancouver, ilang araw lang tayo doon, mami? Four days?
Four days.
Tapos sa Toronto, ako parang three days lang yata eh. Ayun. Pero ito lang yung napansin ha. Kung yung napansin, ayun, pag una, transportation, yan.
Sa Toronto, syempre alam natin big city, meron, kumpleto. May train, may bus, may taxi, may Uber, yan. Kumbaga, sa transportation, maayos sila, kompleto. Sa Reg- ah, sa Vancouver, ganun din. May train din, may taxi. Meron pa nga silang SeaBus, di ba?
Oh,
Oh, ganon. Yun, nasakyan namin kasama sila Lani. Ayun. Tapos taxi, train, yun nga yung sabi ko. Uber, yan. May Lyft pa nga, Lyft. Yung ganon. Tapos sa Regina naman, yun lang pag wala kami ditong tren. Wala ring SeaBus. Walang tren na ano ah, yung tren na pang transportation. May tren na nabiyahe, na daan dito, pero hindi siya pang transpo. Ah, ano na, yung yun, yun lang yung pagkakaiba. Meron meron ditong taxi, meron ding Uber, ganon dito. Okay. Ah, tapos sa presyo ng bilihin. Yan. Sa presyo ng bilihin, hindi ko masyado masasabi yung Toronto kasi hindi naman kami nag-grocery doon eh. Kumbaga, hindi, hindi ko masyado masasabi doon. Pero sa Vancouver, nag gro, ano, nagbili tayo ng konti, di ba?
oh, sa, sa hotel.
Oo, ganon. Mga kailangan yan. Ah, sa tingin ko parang ano, pareha, sa tingin ko lang ah, parang parehas lang. Ayan, yung presyo. Kasi yun lang yung naranasan namin, konti lang yung nabili namin eh. Pero doon sa mga sa bahay, yan, masasabi ko. Sa bahay, mahal doon sa Toronto. Mahal talaga. Pati yung renta ng apartment, mahal. Kasi nakapunta kami kila Ine. Yun, mahal. Sa Vancouver din, eh mahal din. Kasi <laughs> tumatatlong libo nga, di ba yung kila, ano, kila Isay? Ayan, mahal.
Tsaka kila no?
Kila, ah, kila Sandro, yung pinuntahan namin sa Surrey.
Kila Sandra.
Ayun, mahal din. Nasa two thousand four hundred daw, pero tataas pa daw ng two six. Sa Surrey yun, ah.
Di pa kasamang ano doon.
No, hindi pa sama kuryente. <laughs> Tubig lang yata yung libre.
Oh.
Pero magandang apartment yun, ah. Ah, dito naman sa Regina, ayun. Tumataas na rin siya, nagiging eighteen hundred na rin yung maganda.
Basement, two thousand.
Oh, sa basement, mga meron pang one thousand, pero syempre Mataas, mas maganda.
Ah, mga one two.
Oh, one two, one three, may one six pa, depende sa ganda. Pero wala pa ako nakikitang basement na two thousand. Wala pa ako naririnig. Pero sa Vancouver tsaka Toronto, meron na yon. Ayun. Sa bahay naman, kung bibili ka ng bahay, mura pa dito sa Regina. Yung mga seven hundred thousand dito, ay magandang maganda na kumpara dun sa seven hundred thousand na condo lang sa Vancouver o kaya Toronto. Yun, ganun. Sa ano naman, sa kung tahimik, ah, wala naman akong masyadong nabalitaan sa Vancouver at Toronto. Kasi hindi nga ako tumagal ng ano eh, ng matagal doon. Hindi, hindi ko pwedeng sabihin na magulo doon o ano, ang, o maraming makukulit. Dito sa Regina, tahimik naman. Pero meron silang sinasabing area dito na maraming makukulit. Pero bihirang-bihira din. Kumbaga may makikita ka lang na tinatawag nilang zombie. Yun yung sa mga drugs na ano, yung nakaganon sila, nakayuko. Pero hindi naman sila nang aano, parang ganon. Kaya yun. Ano pa ba? Pag-usapan, ah, yung sa pagdadrive, yun. Sa pagdadrive na lang kasi, yun, napansin ko talaga yun. Sa Toronto, usong-uso doon yung sur- swerving, yung lipat ng lipat ng lane. Tsaka medyo ano na sila, talagang aggressive sa Toronto ah. Yun yung na, ano ko, <laughs> na experience ko. Sa Vancouver, ganun din, mabibilis, no? 'Di ba?
Sa Vancouver.
Mabibilis sila doon. Oo, mabibilis. Mabibilis sila.
Tsaka matraffic.
Oh, matraffic. Sa Toronto rin, matraffic. Dito naman sa Regina, meron din naman nagmamabilis pero normal lang, hindi masyado.
Hmm.
Tapos dito, bihirang-bihira ang traffic. Nagkakaroon lang ng traffic pag, uh, ayan, ganito, traffic light, tapos may accident. Tapos yun, may nangyari lang kakaiba. Pero yung talagang rush hour, meron, may build up, pero umaandar talaga. Ayun, umaandar naman. Pag may construction lang talaga, yun talaga, ano, matatraffic ka. Ayun. Ano pa ba? Tungkol.
Pasyalan.
Pasyalan, yun. Yung pasyalan, alam naman natin, Vancouver tsaka Toronto, eh, kumpleto yan sa pasyalan, di ba?
Mga mall. Hmm.
Kung gusto mong gumala,
Tsaka yung mga ano, mga mall.
oo, mall, yan, kumpleto yan. Sa Regina, may mga pasyalan din, pero kung mag-e-expect ka ng mall, wala naman malaki dito. May mall pero ano, maliit lang. Hindi yung talagang spectacular na malaki. Yan.
Yun. Pero sa cost of living, sa tingin ko, mas mura pa ang Regina kaysa sa Vancouver at Toronto. Kasi syempre, pag, pag pinag-usapan na yung bahay, ganun, di ba? Malamang, apektado na din yung cost of living ng presyo ng mga kung ano-ano, di ba? Pati gas, alam ko, mahal sa ano eh. Sa Toronto tsaka sa ano, Vancouver kaysa sa Regina. Yun, yun lang. Yun lang yung siguro yung masasabi ko na pagkakaiba. Ganito lang yung flow of traffic dito, ganyan. Hindi ka talaga makakaranas ng bumper to bumper kung talagang sa ano, hindi. Marami nga dumating dito, mga bago, talagang na-amaze sila eh. Yung ang bilis ng biyahe. Yan. From north to south. Kasi itong Regina, from north to south, twenty minutes, <laughs> halos twenty minutes lang. Papunta. Ito sa Costco, north kami. Tapos east, tong ano, tong pupunta namin Costco. From north to east ay eh, ilang minutes lang din. Tapos di ka pa matatraffic. Yan, ganyan na yung ano, pinaka build up dito. Yung kung rush hour naman, hindi rin eh, no? Talagang tuloy-tuloy din eh. Saglit lang naman ang rush hour dito eh, di ba?
Pag may ano lang. Pag may
<laughs> Pag may laban ng Rough Riders, yon.
pag may train.
Oh, tapos nadali ka ng train, yon. Doon ka madadali talaga.
Bumper to bumper na yun.
Matatraffic ka, bumper to bumper yon. Yan. Overall naman, ah, sa weather, yon, nakalimutan ko sabihin. Weather, ayun sa ano, mga natanungan natin sa Vancouver at Toronto, hindi daw masyadong malamig. Pero dito talaga sa Regina, ay siya.
Ngayon pa lang malamig.
Ngayon na, malamig na nga eh. <laughs> Ayun. Pero kaya naman, mag- yung ibang mga natatakot, mag-a-adjust din niya, mag-a-adjust din naman katawan nyo. Ako nga, lamigin ako eh. Pero mag-a-adjust naman. Huwag kayong matakot.
Hindi ka naman daw sa labas titira.
Oo, <laughs> sabi nga nila, di ka naman sa labas titira eh. Ayun. Pero syempre, malamig din talaga pag lumabas ka, di ba? Pumunta ka sa sasakyan mo, ayan. Kaya nga sinasabi ko eh, kung kaya mo, kung kaya, di naman ng budget, yung bibilihin yung sasakyan, eh, heated steering wheel. Talagang ma-appreciate mo siya pag nandito ka sa Regina. Kasi pag sobrang lamig, ang laking tulong ng heated steering wheel.
Oh.
Yan. Dito na kami sa ano, Costco. Yan. Sana nasagot ko lahat at kung may nakalimutan ako, comment nyo na lang. Yan. Marami yatang tao sa Costco ngayon ah.
Well, Sunday.
Ayan ah, Costco. May Costco dito sa Regina, tapos maglalagay pa ng isa pa. Ayan. Tapos kung maghahanap kayo ng mga restaurant dito sa Regina, meron din naman, pero hindi katulad sa Toronto at Vancouver na talagang competitive. Dito, meron pero konti lang.
Tsaka, tsaka.
Oo. Kasi baka syempre, di ba, mahilig kayo talaga ng ano, mga ano, restaurant talagang kumain, ganun. Pero sinasabi nga nila, ang susunod na magbo-boom ay itong Regina nga.
Oo, ito yun.
Kasi nandito na nga talaga, ang dami na.
Marami na.
Tingnan niyo yung mga tinatayo mga bahay, oh. Talagang hindi na rin mapigilan. Ayun, may lumabas. Daming tao, Sunday. Daming tao, no? Magko-Costco vlog tayo sa susunod. Hindi hindi tayo maka, <laughs> hindi tayo makapag-Costco ngayon eh. Costco vlog, maraming tao. Yun. Shout out kay ano ah, Ronilio. Yan. Shout out po sa inyo at saka kay Aris. Yan. Shout out sa inyo. Ito lang yung mga binili namin. Babalik na lang kami sa Wednesday. Eh. Ah, Costco vlog tayo. Hindi tayo makapag-Costco vlog ngayon dito. Daming tao. Bumili lang kami ng konting karne. Tapos yun, yung manok. Mura dito. Yan yung manok ko, thirty-one. Tatlong piraso. Sa Superstore, halos fifty. Hmm. Ayan. Bumili kami ng mantika. Ayan o. Coconut oil. Organic. Ubos na eh. one thirty-five point sixty. Ito lang yun ah. Bibili tayo ng propane. Tahimik na tahimik dito sa Regina, no? Sunday ngayon. Palubog na yung araw. Hmm. Dito, dadalhin mo yung tangke mo tapos lalagyan nila. Sila na maglalagay. Ayan.
Ayun yung ano, paglubog ng araw, no? Tamang-tama dito sa mga apartment, no? Ano to ah? Northwest. Ah, northeast kami, northeast. Pinakadulo <laughs> ng Regina. Ano yun? Bumasina. Yan, tapos na. Pero pwede mo rin i-trade to ah, tong tangke na to. Yan, sa mga co-op, superstore, alam ko meron din. Yan. Sa hardware, yan, pwede rin. Pero ang maganda, malapit sa amin to. Ayan, oh. May malaki silang tangke. Tapos, bibigay mo tong resibo na to. Magkano? Ah, wala. Doon ka magbabayad. <laughs> Eh. Yung timbang lang nandito eh. Malalaman natin kung magkano. Yun. Hindi ko na kinuha yung resibo. Bali, eighteen thirty-one yung pag-refill nun. Kaya, yun. Kasi tatambay ako mamaya sa backyard. <laughs> Naubos. Yan. Samantalayin natin hanggat kaya pang tumambay, di ba? Kaya, yun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Yun, yun lang yung paliwanag ko sa pagkakaiba ng Regina, Vancouver at Toronto. Para sa akin kasi hindi naman ako masyadong tuma tumambay o tumigil dun sa dalawang syudad na yon. Kaya yun, yun lang muna. Pa- Pero mas maganda mag-comment kayo. Yun, mag-comment kayo, di ba? Yung mga hindi ko nasabi. Kaya yun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo at kita-kits sa susunod na vlog. Yun, kita-kits sa Calgary, ah, October four and five yan. Sa Pacific Hat, October four and five ng road ng roadshow ng Elements Residences yan. Uh, scan nyo lang yung Q R code na to kung may katanungan pa kayo. Yun, kaya kita-kita kits. Pag gano'n nabubulol talaga ako, kita-kits yan. Sa October four and five, yan ha. Huwag niyong kakalimutan, dalawang linggo na lang. Magkikita-kita na tayong lahat, magkukwentuhan tayo ng matagal sa Calgary. Kaya maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo at peace. God bless.